Pati dito, daming bakas papunta dun. Hindi kalakihan mga kabraso. Pati dito oh. May mga bakas na dito mga kabraso. Sa isa nating ano dito, boarding house. Ay dito, marami. Sana lang andito mga kabraso. Samot-samot yung bakas oh. Sureball. Yan oh. Tadtad na ng bakas yung oh, pati yung ano ng sipit. Pero hindi kalakihan yung sipit niya. Ay. Nandito ka mga kabraso. Huwag natin persahin. Lawakan ko muna konti. A good size na mga kabraso. Ayun oh. Yun. <laughs> Ayos. Ay, thank you Lord. Medyo lakihan ko muna unti mga kabraso.